Ano ba ang naiisip natin kapag nakakita tayo ng fresh na tuna? Ako, isa lang talaga. Gustong-gusto ko to gawin na itong recipe na ito kaya hindi ko na pinalagpas at binili ko to agad-agad. Nakabili ako ng mahigit na 1 kilong tuna at yung pinakakukulang natin dito ay yung gitna na malapit sa ulo at yung malapit sa buntot. Ito kasi pinakamalaman ng parte ng isda na ito. Yan. So itong buntot at ulo, hindi natin yan papalagpasin. Gagawin din natin yan iba pang recipe sa susunod nating video. Sa hiniwa natin parte ng tuna, ayan, pinili ko to. Guys, hindi po ako expert. Pero I'm trying my <laughs> best na maging malinis yung pagkakahiwa natin. Pero okay lang naman yan, kahit hindi naman perfect yung ating pagkakahiwa. At least, na-try natin. Tatanggalin din natin yung black part ng meat na ating tuna at yung skin nito. Sa serving size naman ng ating isda, ayan, hiniwa ko lang siya into small cubes. Yung bite size lang. Siyempre gusto ni Mama Shirley na measured at makakasunod kayo sa kada sukat ng recipe na ginagawa natin dito. Kaya ako ay nagkaroon or nakalikom <laughs> ng 400 grams. Mapapansin natin dito na from the time na binili natin ang tuna na ito sa palengke hanggang sa ayan, naghihiwa-hiwa na tayo, ay hindi ko ito hinugasan ng tubig. Gusto ko kasi dito sa recipe na ito ay ma-maintain yung freshness at yung texture ng ating tuna. Kaya ang ginawa ko lang dito, nilagyan ko to ng konting asin at ng half cup of white vinegar. Ito lang para kumbaga ay maless yung bacteria dito sa ating tuna. Hayaan lang natin ito nakababad sa suka for 10 to 15 minutes at habang tayo ay naghihintay, maghihiwa-hiwa muna tayo ng ating pang dressings. Sa pinili kong cut o sa paghiwa natin ng luya ay talaga namang wala lang tatalaga pa. <laughs> Kailangan ng manipis ang pagkakahiwa nito kasi para madali siyang nguyain. Tsaka hindi na natin namamalayan na kumakain na pala tayo ng luya, which is very, very good talaga sa katawan natin. Sa paghiwa ng iba pang mga gulay na gagamitin natin at dito sa cucumber <laughs> or pipino ay maninipis din at kailangan na magkakaparesan talaga yung pagkakahiwa nila. Para naman na mabalance sa pagkamaasim at hindi gumuguhit sa lalamunan ang recipe na ito, <laughs> ayan, naghalo ako ng kalamansi. So habang ito yung naghihiwa at 15 minutes na rin nakakaraan, dinrain ko na yung suka na pinagbabada natin dito sa ating tuna. Para may konting kick or sipa ng anghang dito sa ating recipe, ay naglagay ako ng siling labuyo at siling haba. Pero hindi natin yan aanghangin at papaano natin magagawa? Siyempre, tatanggalin natin ito ng mga buto-buto.
Naku, alam ko na may magko-comment na, Mama Shirley, dapat mga isa or dalawa lang ilagay mong siling haba or siling labuyo, or wag ka na lang maglagay kung ayaw mo rin naman na maanghang. Actually, ang hinahabol ko lang dito talaga, yung pinakalasa ng labuyo, kundi hindi ang anghang nito. So kung alam niyo yung difference ng anghang tsaka yung pinakalasa talaga na labuyo, guys, napakasarap. Mas masarap pa siya sa bell pepper or sa capsicum. At kapag naman kayo ay nagtatanggal ng mga buto-buto ng sili, nako, kayo po ay magguantes kasi baka kayo ay madali ng pagkikirot-kirot ng inyong balat. Ito po ay aabot ng 2 hanggang 3 oras. At kapag yun nangyari sa inyo, ang pinaka-the best lang talagang gawin, katulad <laughs> ng ginawa ko, ay magbabad lang kayo sa tubig na may yelo. Kailangan malamig po talaga. Sa pag-assemble naman nito, napakadali lang. Ilagay lang sa bowl ang mga hiniwa nating gulay, yung sili, at yung tuna na dinry natin kanina. Ito measurement ng ating dressing. Kung gusto nyo dagdagan pa na asukal, kung gusto nyo pa mas maalat, or kung gusto nyo pa mas maasim, dagdagan nyo na lang na according sa inyong panlasa. Ito nga palang ginawa natin ay mas maganda siyang iserve after 30 to 45 minutes para lang yung ma-soak sila sa isa't isa at manuot pa yung lasa nito sa isda. Ako talaga gustong-gusto ko yung paunti-unti lagay ng ating mga gulay dito. Pero ito measurement na ito ay saktong-sakto lang. And now it's done, our kinilaw na tuna. Okay, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mama Shirley, ilang grams ang ginamit natin ditong tuna sa ating recipe? Ang inyong sagot sa comment box section. At ang ating pangalawang tanong, ano pa kaya klaseng mga recipe na pwede natin gawin dito sa Ang Sarap Grabe na ang gamit ay tuna? So, pakicomment na lang sa comment box section kung ano yung mga favorite nyong gawin dito. May i-confess ako sa inyo. <laughs> Hindi talaga ako kumakain ng kinilaw, kinilaw na isda, kinilaw na baka, kahit anong meat. Basta't alam ko lang yung lasa ng kanyang dressing. Okay? So, titikiman natin yung pinakatuna nito. Kain po tayo. Wow! Wow! Unbelievable. <laughs> Talaga naman guys, naging firm yung texture, yung pinaka meat ng ating tuna. Kaya naman, para siya talagang naluto dito sa ating suka. Ito kasi recipe na ito ay request dito sa bahay, kaya ginawa ko talaga at nasarapan naman sila. Ayan po guys, maraming salamat sa inyo lahat. Ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy. Bye!